Don't wanna sleep in, 'cause I got
October 19, 2025, Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 2 ng hapon. Tara, umpisahan na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7, with a distance of 1,400 meters, 3 old and above maiden race placers. Dito po sa race number 1, pampremera ko po imported horse, entry number 2, Precise Move. Si Precise Move po ay huling lumaban last October 11 sa kanya pong Novato race. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagpreba 115.4. Nang siya ay pumangatlo sa mga kalaban niyang sila Golden Andalay at Whirlwind. Nandun din po sa laban na yun ang entry number 5 na si Greatest Moment na nagpreba naman po ng 116 sarado at pumang-apat sa laban na yun. Kunin ko po panigundo ang horse to beat dito, entry number 6, Uno Magnifico. Si Uno Magnifico naman po ay huling lumaban last October 10. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ang tala ng preba, 126.8. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Mangantana at Super Pinay. Ang pinakamagandang preba po na tala ni Uno Magnifico sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya last September 17, kung saan siya po ay nagpreba ng 126.4 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Cerveza. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 2, pampremera po dehadong kalahok, entry number 6, Fearless. Si Fearless po ay lumaban last October 12. Sa distansya 1,400 meters, siya punta na ng preba, 130 sarado. Nang siya ay pumangsyam, sa mga kabayan sila Shining Thunder at mga kalaban niya ngayon sila Desirable at May Jopay. Si Desirable sa laban na yon ay nagpreba naman po ng 128 sarado. Pero bago po yung si Fearless ay lumaban din last September 21 sa distansya 1,400 meters. Siya po yung tala ng preba 128.8 Nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Hot Trot Hearts. Kunin ko pong panigundo, entry number 1, Ichiranran. Si Ichiranran po ay huling lumaban last October 12 sa distansyang 1,400 meters. Siya po na ng preba, 130.2. Nang siya ay pumang 12, sumakabayan sila Real Equity at Margot. Nandun din po sa laban na yun ang entry number 2 na si Don Pedro na pumang 10 naman po ay nagpreba ng 129.8. Kunin ko na rin pong pantersero, entry number 2, Don Pedro. Baka po hindi malutsa. Siya po ay lumaban din last October 5 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay tanan ng preba, 129 sarado. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Space Jam at 14 de Octubre. Good luck po. Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 3, pang-primera ko po, entry number 4, Club Habana. Si Club Habana po ay huling lumaban last October 11 sa distansyang 1,400 meters. Siya punta na ng preba, 126.4. Nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan si Lamang Nano, Lilibel at ang mga kalaban niya ngayon na Sing a New Song na nagpreba naman po ng 126 sarado. Pero bago po yun, last October 4 sa distansyang 1,400 meters din po, si Club Habana ay nagtiyempo po ng mas magandang preba na 124.8 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Kang Kalukwin. Kunin ko na rin po panigundo, entry number 1 na si Sing Anyuso na may best time nga po rito na 126 sarado. At kunin ko pong third choice, entry number 3, Winner Parade, na huling lumaban last September 28 sa distansyang 2,000 meters. Siya po yung tala ng preba, 2 minutes and 8.4 seconds. Nang siya ay pumangatlo, sumakabay sila Secretary at High Dollar. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 4, pang-primera ko po, entry number 7, Bride 3. Si Bride 3 po ay huling lumaban last October 12 sa distansyang 1,600 meters. Siya po ay tala ng preba, 140.6, nang siya ay pumang-apat. Sumakabayan sila Crusading at every 4 years. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Bride 3 sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya last September 21 kung saan siya po ay nagpreba ng 124.8 or 124.4 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Euroclydon at Upscale Bell.
Kunin ko na rin po ang horse to beat dito, entry number 5 bilang second choice, Hey Jojo, na huling lumaban po last September 28 sa distansyang 1,400 meters, siya po nagtala ng magandang preba, 124.2. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Madam Mayhem. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the last DD plus 1 event, covering races 5 to 7 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, pampremera ko po dirimate, kalahok numero 2, You Never Know. Si You Never Know po ay lumaban last September 14 sa distansya 1,400 meters, siya po na ng preba, 129.4. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Electrify. Kunin ko rin po ang bilang second choice, entry number 1, 7 of Diamonds. Nauling lumaban naman po last October 10 sa distansyang 1,400 meters. Sa puwenta na ng preba, 128.6. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila Antonio de la Mugis at High Quality. Good luck po. Race number 6, the penultimate race with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 4 to 42 to 56 split. Dito po sa race number 6, pamprimera ko po entry number 2, Primavera. Si Primavera po ay lumaban last October 12 sa distansyang 1,400 meters. Sa puwinta na ng preba, 127 sarado. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila High Intensity at Orient Express. Pero bago po yun, last September 27 sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang preba na kanya pong best time ng 126.6. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila Queen Marchesa at Iyasaki. Kunin ko pong panigundo, entry number 3, Title Holder, na huling lumaban naman po last October 12 din. Sa distansyang 1,400 meters, na kalaban rin po siya ni Primavera, na pumansampu at nagpreba ng 127.8. Pero bago po yun, last October 5, sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, 126.4. Nang siya ay pumang-apat, sumakabayan sila Dakota Elegance at Coming Early. Good luck po. Race number 7, the last race of the day with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 7, solo ko na po ang angat na angat sa laban. Entry number 8, Badabing. Si Badabing po ay ding lumaban sa kanya pong barrier race last October 11 sa distansyang 1,200 meters at siya po ay nagtala ng magandang preba, 113.4.
Ang last run niya po na itala sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya last June 22, kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, 127.2, nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Autumn Shower. Tinalo niya po ron sa datingan ng kabayo si Arrogante. Good luck po.
For the complete results of these previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
MMTCI next racing day schedule will be on October 22, 2025, Wednesday. Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Willie Fay, Sir Celestino Abejo, Sir Jose Doji Nilo, Sir Bernie Angeles, at Sir Bobby Salsos. Happy birthday po kay Sir Dennis Cabrera. Ang pagbati po ay galing kay Ma'am Elizabeth De La Cruz. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa manais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.